Hello po! Nagbabalik po ang ating vlog. Totoo kaya na magsasara ang Sofitel? Hala, nababalita kasi na magsasara ito. Paano na lang kaya kami? Paano na kaya yung paborito namin, Spiral? Saan na kami kakain? Paano na kaya yun? Nag-aalala talaga kami. Kaya agad-agad kami pumunta dito kasi nga nalaman namin. Pero isa rin kasing pinunta namin dito dahil birthday ng tatay ko. So ito na nga, papasok na nga kami at syempre ililibot kayo ng nanay ko. At para makita nyo kung anong itsura sa loob at ano yung mga pagkain na nandito. So ito na nga, ang bag ng nanay ko ay nilapag na nga dyan. Oo nga pala, wala nga pala laman ang bag ng nanay ko. Kasi nga, balak nga namin kumuha ng mga pagkain na galing doon. <laughs> Joke lang. Hindi namin gawain yun. Joke lang po. Ito na nga, tinuro na nga ng nanay ko ang sunflower na maraming bubuyog. Napag-isip-isip ko na hindi pala tao ang wini-welcome dito, kundi ang mga bubuyog. Itong nanay ko is nabera, hindi napansin na may pumansin sa akin. So dito nga pala tayo maglalakad. So tandaan niyo po para hindi po kayo maligaw pag kayo pupunta dito. Ganito nga po pala ang itsura dito, medyo madilim. Kaya siguro sila lilipat o magsasara o baka papaayos lang nila yung mga ilaw. <laughs> Pagpasok nga po pala namin ay akala ko ay pagkain agad ang bubungad. Kasi isang beses pa lang po ako nakakapunta dito, pero ang nanay ko ay dalawang beses na po. Kaya ako hindi ko pa po alam na ganito pala ang itsura dito. Siyempre, ito na nga, pababa kami at hindi magpapahuli ang nanay ko ay kailangan muna kumuway bago bumaba. So ito na nga, habang naglalakad kami, medyo kinabahan ako kasi ang haba ng pila. So akala ko nga po pala, ay pipila kami at sabi na nga, ay dumiretso na nga lang kami doon. Buti na lang talaga ay nagpa-reserve na ang loba ko kaya hindi kami pipila na mahaba. So ito pala ang kakainin namin. Este, nila lang po, hindi pala ako kasama. Kawawa naman talaga ang mga bibing katulad ko. At hindi na talaga napatumpik-tumpik pa ang nanay ko ay talaga naman nag-vlog at naglibot na po rito. At ito na naman ang kanyang kakainin at magpapainggit na naman siya sa akin. Kawawa naman talaga ang bibing katulad ko, hindi pa rin makakain. Ayan na nga ba sinasabi ko. Inuna na naman niya ang pagpipicture at pagbibideo. Kaya pagbalik niya ay wala na siya nadatna na masasarap na prutas. Inuna niya nga po palang videohan ang mga prutas at mga dessert, pero ang inuna niyang kainin ay siyempre ang mga seafoods.
Ayun na nga, habang tinitignan ko ito, napapaisip talaga ako anong pinagkaiba ng Spiral sa ibang buffet. Sabi kasi ng nanay ko, iisa lang naman daw ang itsura nito. Bakit kaya mas mahal ito? Napaisip nga rin ako, pero ang sabi nga ng nanay ko ay meron daw ditong lobster. Kaya mamaya puntahan natin kung anong itsura nun. Ang sabi nga pala ng nanay ko, yung ice cream nila dito ay parang normal lang din daw. Kayo, anong masasabi nyo sa mga nakakain dito sa Spiral? Pakishare naman po kung ano experience nyo rito. Tara at lipat naman tayo sa iba. So ito nga po pala ang mga tinapay nila. Mukhang masasarap naman kaso marami naman ito sa bahay. Kaya hindi ito kinuha ng nanay ko. Pero syempre iba pa rin ang mga tinapay rito. Pero sa sobrang dami ng pagkain dito, hindi ka na makapili. At syempre kakainin mo na lang yung mga hindi mo pa nakakain, yung wala sa bahay. Sabi kasi ng nanay ko, para daw sulit na sulit ang binayad mo ay kainin mo yung mga mamahaling pagkain. At hindi yung normal na nakakain mo sa bahay. At syempre yung wala dapat sa bahay nyo. At syempre isa na dito ang lobster. Sabi kasi ng nanay ko kapag kayo daw ay nasa Spiral ay kailangan isulit-sulitin nyo na. Dahil minsan nga lang daw makakain ng ganito kasarap na pagkain. Ang sabi ko pa noon ay magsisikap ako mag-aral para lang makakain dito. Pero ngayon ay tinupad agad ng nanay ko na pumunta dito pero hindi naman ako nakakain. Sabi ng nanay ko ay pangarap niya lang daw dito kumain kaya hindi niya raw lubos na akala niya nakakain siya dito. At dalawang beses pa nga silang kumain dito. Kayo, may idea ba kayo kung magkano dito ang isa? Ayoko nga sabihin kaya i-search niyo na lang po kung magkano po ang Spiral. Pagkakaalam ko nga po ay mas mahal nga po pala ang dinner dito kasi meron siyang mga lobster at seafoods na ganito. Hindi tulad sa lunch at breakfast. Mas mura nga po pala yon kumpara sa dinner. So alam nyo na, kaya pumunta na kayo. Kapag sarado na, joke lang. <laughs> Sarado na, ba't pa kayo pupunta? Malay nyo, baka fake news lang, hindi naman sila magsasara, magre-renovate lang. Or aayusin lang silang mga bagay-bagay. O mas papadamihin nila yung ilaw dito, di ba? So ito na, kakain na po ang nanay ko ng seafoods. Inuna niya nga po ang lobster at saka itong mahabang ito. Ang sabi nga po pala ng nanay ko, isa po sa mga natikman niya na masarap dito ay yung parang mahaba. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa mahabang ito, pero sabi ng nanay ko, yung kulay brown daw na mahaba, yun daw po ay masasarap. Nga pala, nung siya ay buntis po, ay hindi po siya nakakain ng mga ganito kasi nga po bawal, lalo na yung mga seafoods at saka yung mga raw na pagkain. So ngayon, nakakain na po niya lahat ng gusto niya. So ito po yung kinain ng nanay ko na sobrang sarap daw, na hindi niya mapaliwanag. Mas masarap po siya sa lahat ng nakain niya na ano, pagkain ng seafoods. Ito talaga yung napakalasa nito na hindi maintindihan.
Sabi nga ng nanay ko, eh feeling niya kumakain daw siya ng uod na may shell. <laughs> Joke lang, pasintabi po. O, dito na tayo sa lobster. Ito nga po pala yung kinain ng nanay ko. Hindi ko alam ang tawag dito, lobster po ba? Pero ang sabi nga ng nanay ko, pagkakagat niya po, eh nagulat nga siya, eh ba't malamig? Eh sabi ko, eh baka sadyang ganyan nga po talaga, malamig nga po pala ito. Pero nung pagkakagat niya, eh sakto lang, hindi naman siya kalambutan. Sakto lang din ang lasa niya. Mas malasa pa nga ang hipon. <laughs> Akala mo naman ako talaga ang nakatikim. Hindi ang nanay ko lang naman ang lumamon. La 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 la. La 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 la. Kailan kaya ako lalamon? Kung nanay ko lang ang kain ng kain. La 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 la. La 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 la. Kailan kaya ako lalamon? Kung nanay ko lang ang kain ng kain. So, ayun na nga po pala, dinala ng tatay ko. Meron naman palang binik na lobster. Pag nagtiyaga pa ang nanay ko sa malamig na lobster. At syempre, dito sa Spiral ay meron din mga Japanese food tulad ng sashimi at sushi at mga kung ano pa. Ang sabi nga ng nanay ko, ito daw sashimi ay pasado raw sa kanya. Napaka-fresh daw talaga. At masarap daw talaga ito. At isa nga daw po pala to sa mga paborito niyang pagkain. Pero ang sabi nga ng nanay ko, mas gusto niya raw kumain ng mga Japanese food dito at saka ng mga seafoods kumpara sa ibang buffet. Ang maganda lang kasi dito ay saktuhan lang din ng mga tao, hindi ganun karami, hindi ganun kasiksikan. Sige, lamon ka na ng lamon. Ay, ayan na nga, ba't sinasabi ko? Pinapainggit lang na po ng nanay ko, Nacho. Ito na nga po pala ang kinain nila. Bukod nga po pala sa kinain nila dito ay babayaran mo nga po pala ang drinks nila dahil hindi po ito libre at kasama sa buffet. Bali two hundred fifty po ang isa, pero bottomless na po iyon. So ito nga po pala yung kinain ng nanay ko. Masarap nga daw po ang laksa sa kanila. Ang nakadalawang beses nga po siya na ulit nito kasi sobrang sarap nga po pala nito. So hindi ko na natiis ang gutom kaya habang nakain po siya eh, pinadede niya na rin po ako. So dito naman tayo sa Korean foods. At sabi nga po pala ng nanay ko, nung unang punta niya po dito ay hindi po siya nakakain nito. Kaya hindi niya ito pinalagpas. Sa pangalawang punta niya po dito ay kinain niya na nga po. Ang kinuha nga po pala ng nanay ko ay yung beef. At sabi nga po pala ng nanay ko at okay daw po ang lasa nito. Nagustuhan niya nga po at nakadalawang ulit po siya. Ang maganda lang po kasi dito ay sila na po ang nagluluto. At ang sabi nga po pala ng nanay ko, ang buffet nga po pala dito ay ikaw ang pagsisilbihan, ikaw ang ipagluluto nila. Yun nga lang, sabi ng nanay ko, iba pa rin daw kasi yung ikaw ang kukuha ng sarili mong pagkain at gusto mo. Yung ikaw magkokontrol ng kung anong gusto mong pagkain. Hindi kasi tulad dito na medyo kontrolado nila yung pagbigay ng pagkain. Pero ang importante, masarap naman po ang pagkain nila. Sabi po ng nanay ko, kung i-rate niya raw po itong Spiral, ay nasa eight po. Masarap naman daw po. Yun nga lang, <laughs> mahal nga lang po talaga. Sobrang mahal po eh.
Kaya ang sabi ng nanay ko, ang lasa daw ng Spiral dito ay lasang pera na. <laughs> Joke lang. I mean, nagmi-mix siya. Nagmi-mix yung sarap ng lasa niya dun sa binayad mo kasi nga ang mahal. De, joke lang. Pero masaya naman talaga kasi minsan ka lang naman kakain ng ganito. Eh, lubos-lubusin mo na. At syempre, dahil nga magsasara na nga rin ito, ay okay na rin. So ito na nga, nagpahinga na nga ang nanay ko at syempre, uh, lumakas-lakas na siya at nahimasmasan. So ngayon nagpunta na siya dito sa mga dessert at titikman daw niya kung ano ang lasa nito. So ito yung mga kinuha niya. Ayan, ang dami. Pero sabi niya nga, dapat hindi niya raw masyadong kinain yung iba dahil mas trip niya nga daw yung mga dessert dito kaysa dun sa mga unang kinain niya. Pero ang hilig kasing kainin ng nanay ko is yung mga Japanese food, seafoods, ganun. Yun lang naman ang gustong kainin nun at wala nang iba. So ito na nga, buhat-buhat naman ako ng nanay ko at nahirapan nga po pala sila sa akin. Kasi salitan po sila ng nanay tatay ko sa pagbubuhat sa akin dahil kailangan daw nilang sulitin yung pagkain po nila dito. Naku, ako'y ubos na ubos na ang aking pasensya. Kailan niyo ako papakainin? Naku. Eh nga po pala, i-birthday po lang ng tatay ko. Happy birthday po. Mahal na mahal ko po kayo, Daddy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. So, yun na nga po pala, ang dami ko na nga sinabi. At syempre, malapit na nga kaming matapos dito. At habang hinihili nga ako at matutulog na nga ako. Ito na nga at pauwi na kami. At ayun, nairaos din ang birthday ng tatay ko. At ayun, uh, masaya ako na experience ko to. Kahit na hindi po ako nakakain, pero basta kasama ko po yung nanay tatay ko, ayun, masaya na po ako doon. At At gusto ko lang din magpasalamat sa lahat ng mga nagpa-follow sa nanay ko. Kasi minsan hindi niya alam na may nagpa-follow sa kanya. At ayun, di namin alam kung saan ba kayo nag-follow, sa Reels ba o sa video. Kaya kung sa video man, sana mag-comment po kayo para alam po ng nanay ko kung saan po niyo siya finollow. At yun lang po, happy six K followers na rin po sa atin at sa nanay ko. Yun lang po masasabi ko at yun lang, good night. Bye!